You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, natapos na ang kanyang photoshoot sa kanyang bagong ine-endorso sa Pinas. At di magtagal, malalaman natin guys, kung anong brand ang bagong ine-endorse ng dalaga. Samantala, Enrique Gil, lalong bumabata sa bagong update sa kanya ni Sir Ranvel Rufino. Di man madalas na nagpo-post si Enrique Gil sa kanyang mga ganap. Pero ito ay makikita na lang natin sa iba nitong mga kasamahan. Sa ngayon, obvious na pinag-usapan ni na Liza and Enrique Gil ang setup na ganito, na di sila mag-update sa kanilang personal life. Parehas ang dalawa, na tahimik sa social media. Walang makitang bakas na nagsama ang mga ito. Dahil pinipili ng dalawa ang tahimik pagdating sa kanilang estado. Bihira sa mga artista ang ganito. Iilan lang ang lumayo sa social media pagdating sa kanilang personal na buhay. Ang kagaya ngayon ni na Liza and Enrique ay sina Angel Locsin at Julia Montes. Minsan kasi, magulo talaga ang social media. Mas marami ang maling chismis kesa tama. Ano ang opinion nyo guys? Agree ba kayo sa setup na ganito pagdating sa personal nyong buhay? Comment down below. Salamat po.